Move on, kadalasan kasi, ang isang taong hindi makapag-move on ay para bang iniisip niya lagi yung nakaraan nila ng kanyang boyfriend or girlfriend. Kaya hindi siya nakakapag-move on just because um, hindi niya iniisip yung nagawa ng isang lalaki o nagawa ng isang babae na masama sa kanilang relasyon. Iniisip niya yung magagandang alaala ng bawat isa. Kaya ang hirap makapag-move on. Sabi ko nga sa sarili ko, don't leave the past. Kasi pagka nabubuhay ka doon sa nakaraan, hindi ka makakaahon in the, in the future. So how, how would you say na siya pa rin yung mahal mo? Alam mo ang gagawin mo para makapag-move on ka? Just forget him or her na gumawa ka ng isang bagay na makakalimutan siya dahil hindi lang naman siya ang lalaki sa mundo or babae sa mundo. If it's not worth na talaga yung relasyon nyo, you should, you should, you know, you should accept the reality na wala na kayo. Huwag mo na siyang balik-balikan. Huwag mo na siyang ipagpilit sa sarili mo na kayo pa din. All I can say, um, forget the past. Um, kalimutan mo na yung mga nakaraan ninyo. Um, go to the next chapter in your life na you have to enjoy yourself being single na lang muna. And kung may darating man sa'yo na bagong manliligaw, siguro doon mo lang masasabing iibig ka ulit. But you have you have to be careful na. At saka wag mo siyang i-predict na, oh, siya na, ito na siya. Wag. Um, i-enjoy mo lang para at the end, hindi ka masasaktan. So, um, just, ito yung aking isang kuro-kuro lang naman sa pag, pag-move on mo balang araw. Have a blessed evening here in Bahrain, everyone.